Unity Walk o Covenant Signing alang na sa malinaw nga 2025 election sa Nakbayan sa Sugbo, ipahigayon ang report ni Alan Domingo. Una nagtapok sa plaza sa Sugbo ang mga misalmo sa kadihukan nga gitawag nilang Unity Walk Interfaith Rally Candidates Forum and Peace Covenant Signing for Secure, Accurate, Fair Elections 2025. Gisugdan ang Unity Walk pasado alas 7 nas buntag gikan sa Plaza Sugbo hangtod na sa Plaza Independencia. Misal mo ang mga kandidatong lokal sa nakadayang pwesto, gikan sa nakadayang partido o mga supporters. Apil ang nagpasiugda ang Comelec, PNP, AFP, BFP, PCG, BJMP o ang Sisimpel. Gipahigayon ang hamubong programa diin gibatbat sa mga mamumulong gikan sa Comelec, PRO7, DIPED o Sisimpel. Managsama rin ang ilang tumong na mawang pagkabot sa kapsa o kalinaw subay sa matinod anon nga piniliay sumaabot mayo 2025 nga eleksyon. o usab ang mga kandidato nga dili musablig og hugaw sa isig ka kandidato alang sa personal niya nga katuyuan. Sa atong mga tinamod nga mga kandidato hinaot paunta nga kini atong gibuhat mamahimo kini nga sa ka instrumento sa usa ka hamtong ug taas ka panglantaw sa electoral nga proseso isip mga kandidato. We are reunited by a common goal to uphold integrity, fairness, and the greater good of our nation. With a peaceful election, they can they can execute their duties, they can perform their duties to the best of their abilities. Si Simpel, we maintain to uphold Trump. Clean, honest,

midterm elections. Kau si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.